Mga kababayan, naisip nyo na ba na minsan ang pinakamagandang regalo sa buhay ay ang bagong bahay, pero paano kung ang kasabay ng paglipat ninyo ay hindi ninyo inaasahan? Isang bisita na hindi ninyo nakikita pero ramdam nyo. Isang kasabay sa hapagkainan na hindi nyo naman inimbitahan. Ako si Ka Elias at dito sa ating channel, pinag-uusapan natin ang mga alamat, misteryo, at paniniwala na hindi lang nakakatindig balahibo kundi nagbubukas din ng mata sa kasaysayan at kultura nating mga Pilipino. Kung bago ka lang dito, huwag mong kalimutang sumama sa ating pamilya ng mga mahilig sa kababalaghan at mga kwentong hindi mo basta maririnig sa iba. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang pamilyang lumipat sa kanilang bagong bahay. Para sa kanila, simbolo ito ng bagong simula. Galing sila sa isang masikip na apartment sa lungsod. Dalawa lang ang kwarto, madalas pa ay maingay dahil sa kapitbahay na mahilig mag-videoke. Kaya naman, nang makabili sila ng sariling bahay sa isang tahimik na subdivision sa probinsya, tuwang-tuwa sila. Noong unang araw ng kanilang paglipat, halata ang excitement. Nagluto ang nanay ng tinolang manok, paboritong ulam ng pamilya. Habang kumakain sila, napansin ng bunso na parang may isa pang plato sa mesa. Wala namang naglagay noon. Tinignan ng tatay, sabay sabi ni tatay, baka napansin lang daw ng bata. Pero kinabukasan, habang naghahanda sila para mag-almusal, biglang gumalaw ang isang upuan. Para bang may umupo pero walang tao. Napatigil ang lahat. Sabi ng nanay, baka hangin lang. Ngunit ramdam ng buong pamilya na hindi iyon basta hangin. Ito ang simula ng kakaibang karanasan nila sa bahay na dapat ay magiging paraiso. Kung ikaw ay lumipat sa bagong bahay, siguradong naintindihan mo ang saya at kaba ng bagong kapaligiran. Pero, alam niyo ba na sa kulturang Pilipino, may mga paniniwala na dapat sinusunod bago manirahan sa bagong bahay? Una, ang tradisyon ng pagdadala ng bigas at asin. Simbolo raw ito ng kasaganaan at proteksyon laban sa masasamang espiritu. Ikalawa, ang pagpapasindi ng kandila sa apat na sulok ng bahay. Ito raw ay nagsisilbing liwanag na nagtataboy ng dilim. Sa kaso ng pamilyang ito, nakalimutan nilang gawin ang mga yon. Kaya nga ba may sumabay sa kanilang hapagkainan? Sabi ng mga matatanda, kapag hindi mo nirerespeto ang mga espiritu sa paligid, mararamdaman nila na hindi mo sila kinikilala. At kapag nagalit, hindi sila basta umaalis. Pagkatapos ng 3 araw, naging mas madalas ang paggalaw ng mga gamit. Isang gabi, nakarinig sila ng yabag sa kusina. Naisip ng tatay na baka pusa lang, pero nang silipin niya, lahat ng pinggan nakalabas sa mesa. Parang may naghahanda ng hapunan para sa kanila. Ngunit wala namang tao. Nakakatindig balahibo, di ba? Ang tanong, sino nga ba ang kasabay nila?
Isa bang dating nakatira doon, o isang espiritu na ayaw iwanan ang bahay? Bago natin ituloy ang kwento, gusto ko munang itanong sa inyo. Kung kayo ang nasa sitwasyon, ano ang gagawin nyo? Magpapatawag ba kayo ng pari para basbasan ang bahay, o magpapatuloy lang kayo na parang walang kakaibang nangyayari? I-comment niyo sa baba dahil baka pareho rin kayo ng sagot sa ibang nakikinig ngayon. At syempre, bago tayo magpatuloy sa mas nakakakilabot na bahagi ng kwento, huwag ninyong kalimutang i-like, i-save, at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong kababayan na makasama sa ating munting pamilya. At syempre, subscribe na rin para hindi nyo ma-miss ang susunod na misteryo na ating pag-uusapan. Pagkalipas ng ilang gabi, mas naging malinaw na hindi lang sila ang nakatira sa bahay. Isang madaling araw, nagising ang nanay dahil may narinig siyang tila kutsarang kumakalansing. Pagbaba niya sa kusina, nakita niya ang isang plato na may kanin. Parang may kumain pero kalahati lang ang naubos. Sabi ng nanay, baka isa sa mga bata ang bumaba para mag-midnight snack. Kaya tinanong niya ang tatlo nilang anak kinaumagahan. Pero sabay-sabay silang tumanggi. Sabi ng bunso, "Mama, natulog po ako ng mahimbing. Hindi po ako bumangon." Napatingin ang mag-asawa sa isa't isa. Dito nila naramdaman ang kaba na may kasabay nga sila sa bahay. Kinabukasan, dinalaw sila ng isang kapitbahay. Sabi ng kapitbahay, maganda raw ang bahay nila pero matagal na itong walang nakatira. At may kwento raw na minsan, may pamilya ring lumipat doon pero bigla na lang umalis ng walang paalam. Nagulat ang mag-asawa. Kaya tinanong nila kung bakit umalis ang mga nakaraan. Ang sagot ng kapitbahay, hindi raw siya sigurado. Ang naririnig lang niya noon, laging may kaluskos sa gabi at may gumagalaw na gamit. Kung tutuusin, normal sa atin mga Pilipino ang makinig sa ganitong kwento. Mahilig tayong makialam sa nakaraan ng bahay o lupa bago ito bilhin o lipatan. Kasi nga, malakas ang paniniwala natin na ang mga espiritu ay hindi basta umaalis sa lugar na dati nilang tinitirhan. Sa psychology naman, may paliwanag din dito. Sabi ng mga eksperto, minsan daw, dala lang ng stress ng paglipat ng bahay ang mga ganitong nararanasan. Yung pagod sa paglilipat, kulang sa tulog, at bagong paligid ay pwedeng mag-trigger ng hallucination o overthinking. Pero, paano kung sabay-sabay na nakikita at nararamdaman ng pamilya ang mga kakaibang bagay? Hindi na ito basta stress. Isang gabi, habang kumakain sila ng hapunan, biglang tumunog ang upuang kahoy. Gumalaw ito na para bang may umupo. Lahat sila natulala. Ang bunso napaiyak. Ang tatay, pilit pinapakalma ang pamilya, pero ramdam din niya ang takot. Sabi ng tatay, "Kung sino ka man, hindi ka namin kaaway. Nandito kami para mamuhay ng tahimik." Sabi ni tatay. Walang sumagot.
Pero ramdam nila na may presensya sa paligid. Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang respeto kahit sa hindi nakikita. Kaya kadalasan, sinasabayan natin ng dasal, ng paminsan-minsang pag-aalay ng pagkain, o kaya'y pagpapabasbas ng bahay. Ang iba naman, naniniwala na basta't hindi mo sila ginagalit, hindi ka rin nila sasaktan. Kinabukasan, nagpasya ang pamilya na magpabasbas. Nagpunta sila sa simbahan, nag-imbita ng pari, at ipinabasbas ang bawat sulok ng bahay. Habang ginagawa ito, may isang sandali na tila biglang lumamig ang paligid. Para bang may nakamasid. Ngunit matapos ang dasal, unti-unting bumalik sa normal ang pakiramdam ng lahat. Pero alam niyo ba? Hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Dahil kahit binasbasan na ang bahay, may mga pangyayaring hindi pa rin nila maipaliwanag. At dito, nagsisimula ang mas malalim na bahagi ng kwento. Matapos ang pagpapabasbas ng bahay, akala ng pamilya ay tapos na ang lahat. Ilang araw ding naging payapa ang kanilang pamumuhay. Wala nang gumagalaw na upuan, wala nang kumakalansing na kutsara sa gabi, at wala nang ekstra plato sa mesa. Pero noong isang linggo ng gabi, habang nagsasalo sila ng adobo at sinigang, biglang naramdaman ng bunso na parang may humihila sa kanyang upuan. Muntik na siyang mahulog. Napatili siya at sabay-sabay silang napatingin sa mesa. Doon nila nakita ang isang baso ng tubig na gumalaw mag-isa. Dahan-dahang lumapit sa gitna ng mesa. Lahat sila natigilan. Sabi ng nanay, "Huwag kang matakot, baka gusto lang nilang sumabay kumain." Sabi ni nanay. At iyon ang nakakatakot. Dahil parang ganoon nga ang nangyayari. Hindi na ito simpleng kaluskos o tunog. Malinaw na may presensyang gustong makiupo sa hapagkainan nila. Kinabukasan, nagpasya silang tanungin ang isang matandang kapitbahay na kilala bilang albularyo. Lumapit sila kay Mang Andres, isang matandang lalaki na matagal nang naninirahan sa lugar. Kilala siya sa barangay dahil sa kakayahan niyang makaramdam at makausap ang mga hindi nakikita. Sabi ni Mang Andres, ang bahay na iyan ay may nakatira pa. Hindi lang kayo ang may-ari. Matagal na siyang nandyan. At gusto niya ng respeto. Sabi ni Mang Andres. Nang tanungin nila kung sino ang tinutukoy, sagot niya, isang matandang babae. Siya ang dating nakatira dito. Mahilig siyang maghanda ng pagkain para sa pamilya niya at hanggang ngayon gusto niyang makisalo. Dito nagsimulang lumamig ang pakiramdam ng pamilya. Ang inaakala nilang bagong simula ay bahay pala na may kasamang kwento ng nakaraan. Mga kababayan, alam niyo ba na sa maraming parte ng Pilipinas, karaniwan ang paniniwala na ang kaluluwa ng mga namatay ay bumabalik sa mga lugar na dati nilang minahal? Lalo na kung hindi sila nakapagpaalam ng maayos o kung may bagay silang hindi pa tapos. Sa psychology naman, sinasabi na ang mga ganitong kwento ay bahagi ng collective belief ng isang komunidad.
Kapag maraming tao ang naniniwala, mas lalo itong nagiging totoo sa pakiramdam. Pero, paano mo ipapaliwanag ang basong gumagalaw sa mesa? Dahil sa natuklasan, nagdesisyon ang pamilya na maghanda ng isang maliit na alay. Naglagay sila ng plato ng pagkain sa isang tabi ng mesa at nagsindi ng kandila. Tahimik silang nanalangin. Kinagabihan, habang kumakain sila, hindi gumalaw ang upuan, hindi nag-ingay ang mga kutsara, at wala nang humila sa bunso. Sabi ng tatay, baka ito lang talaga ang gusto niya, ang makasama sa hapag. Sabi ni tatay. Pero hindi nagtagal, mas kakaibang pangyayari na ang sumunod. Isang gabi, nagising ang panganay na anak dahil sa tunog ng paglalakad sa hagdan. Akala niya, isa sa mga magulang niya ang bumaba para uminom ng tubig. Pero nang silipin niya, wala namang tao. Ang mas nakakakilabot, nakita niyang may nakaupong figura sa mesa. Parang anino ng isang matanda. Hindi malinaw ang mukha, pero nakaupo ito sa harap ng plato ng pagkain na iniwan nila noong araw. Napabalik siya sa kanyang kwarto at nagtalukbong ng kumot, nanginginig sa takot. Kinabukasan, hindi siya makapagsalita agad. Pero nang sabihin niya ang nakita niya, natahimik ang lahat. Kasi sa wakas, may isa na sa kanila ang nakakita ng mismong presensya. Ang tanong, hanggang saan sila makikibahagi sa bahay? Hanggang kailan nila matitiis ang pakikisalo ng hindi nila nakikita? Lumipas ang ilang linggo, mas naging malinaw na hindi lang basta simpleng presensya ang nakikisalo sa kanila. Dahil bukod sa hapagkainan, nagsimula nang gumalaw ang ibang bahagi ng bahay. Isang gabi, biglang bumukas ang pintuan ng kwarto ng bunso. Walang hangin, walang tao. Ang bata, napasigaw at tumakbo papunta sa kwarto ng magulang. Sabi niya, "Mama, may matandang babae sa pinto, nakangiti siya pero parang hindi mabait." Nagkatinginan ang mag-asawa. Kasi iyon ang parehong figura na nakita ng panganay ilang gabi na ang nakaraan. Sabi ng tatay, wala tayong dapat katakutan. Basta magdasal lang tayo at huwag nating papansinin. Sabi ni tatay. Pero sa sumunod na mga araw, hindi na nila ito kayang baliwalain. Isang tanghali, habang naghahanda ang nanay ng tanghalian, biglang bumagsak ang lahat ng plato sa kusina. Parang may kamay na naghagis ng mga ito sa sahig. Nabasag ang ilan, at sabay-sabay na nagsindi ang kandila na iniwan nila sa altar. Sabi ni nanay, ayaw niyang pinababayaan ang mesa. Ayaw niyang may pagkain na hindi na ihahanda ng tama. Sabi ni nanay. Dito nila naisip na baka hindi lang simpleng espiritu ng dating nakatira ang naroroon, baka may mas malalim na dahilan kung bakit nananatili ito. Kaya bumalik sila kay Mang Andres, ang albularyo. Sabi ni Mang Andres, ang babaeng ito ay hindi basta kaluluwa. Siya ay isang espiritu na nakakulong sa bahay. May nangyari sa kanya dito. Hindi siya matahimik dahil may iniwang galit at takot.
Sabi ni Mang Andres. Dito nagsimula ang mas mabigat na kwento. Ayon kay Mang Andres, matagal nang nakatira roon ang isang pamilya. Ang matandang babae raw ay isang ina na mahilig maghanda ng pagkain para sa mga anak niya. Pero isang gabi, nagkaroon ng sunog sa kusina. Nasunog siya kasama ang pagkain na inihahanda niya. Hindi raw siya nakalabas. Mula noon, nanatili raw siya sa bahay. At tuwing may bagong pamilya na lilipat, pilit niyang ipinaparamdam na gusto niyang makisalo. Pero hindi lang iyon. Sabi ni Mang Andres, kapag hindi niyo siya kinilala, mas lalo siyang nagiging agresibo. Hindi lang gamit ang gagalawin niya, kundi pati ang kaluluwa ng nakatira. Sabi ni Mang Andres. Natulala ang mag-asawa. Hindi nila alam kung paano haharapin ang ganitong klase ng presensya. Mga kababayan, dito natin makikita ang malalim na ugat ng paniniwala ng mga Pilipino sa tinatawag nating earthbound spirits. Sa ating kultura, naniniwala tayo na kapag may tao na namatay ng hindi handa, o puno ng takot at hinanakit, nahihirapan silang makatawid. Kaya nananatili sila sa mundong ito, nakagapos sa lugar kung saan sila namatay. Sa pananaw naman ng science, maaaring ito ay projection ng guilt o fear ng mga taong nakatira. Ang mga nakikita at nararamdaman nila ay bunga ng collective fear. Ngunit paano ipapaliwanag ang sabay-sabay na nakakaranas at nakakakita ng parehong bagay? Isang gabi, nang maghapunan ulit ang pamilya, nagpasya silang magdasal ng malakas. Hindi lang simpleng dasal bago kumain, kundi panalangin para sa matandang babae. Sabi ng bunso, "Lola, kung nandito ka, sana makahanap ka ng kapayapaan. Hindi ka namin kalaban." Sabi ng bunso. Pagkasabi niya nito, biglang tumigil ang malamig na simoy ng hangin. Tahimik ang buong bahay. Para bang may nakinig. Pero hindi pa doon natatapos. Dahil sa susunod na araw, mas nakakatakot na pangyayari ang bubulaga sa kanila. Habang nag-aaral ang panganay sa kanyang kwarto, biglang bumukas ang pinto ng malakas. Sa salamin ng kanyang study table, nakita niya ang refleksyon ng isang babaeng nakaputing duster, nakatayo sa likuran niya. Wala itong mukha. Nang lingon siya agad, wala namang tao. Nanginginig ang kanyang kamay kaya't bumaba siya para isumbong sa kanyang ina. Sabi ng nanay, "Magdasal ka lang palagi, huwag mong pansinin." Sabi ni nanay. Pero alam ng anak, hindi iyon basta imahinasyon. Kinagabihan, habang sabay-sabay silang kumakain, narinig nila ang tunog ng mga yapak na pababa ng hagdan. Malinaw, mabigat, parang tunay na tao ang naglalakad. Ang tatay, biglang napatayo para silipin kung sino yon. At doon niya nakita, isang anino ng babae na nakaupo na pala sa bakanteng upuan sa dulo ng mesa. Hindi ito malinaw, pero ramdam niya ang titig na nakatuon sa kanilang lahat.
Ang nakakakilabot, nang kumain sila, parang kasabay nilang kumukuha ng ulam ang aninong iyon. Hindi nila nakikita ang kamay, pero gumagalaw ang serving spoon. Sabi ng tatay, kung sino ka man, sana makahanap ka na ng kapahingahan. Hindi namin gustong agawin ang bahay na ito. Sabi ni tatay. Tahimik ang paligid, ngunit lahat sila ramdam ang bigat ng presensya. Mga kababayan, hindi ba't sa ating kultura, napakahalaga ng hapagkainan? Dito nagtatagpo ang pamilya, dito nagkakaisa. Kaya kapag may hindi kaanib na espiritu na gustong makisalo, nagiging simbolo ito ng kagustuhang manatiling kabilang sa pamilya. Pero minsan, hindi lahat ng espiritu ay marunong dumistansya. Lumipas ang mga araw, mas lumakas ang mga palatandaan. Isang madaling araw, nagising ang bunso dahil may malamig na kamay na parang humawak sa kanyang braso. Nang idilat niya ang mata niya, nakita niya ang figura ng matandang babae sa gilid ng kama niya. Nakatayo ito, nakatingin at parang gusto siyang kausapin. Napatili siya, tumakbo sa kwarto ng mga magulang, nanginginig sa takot. Dito na nagpasya ang pamilya na muling bumalik kay Mang Andres. Sabi ng tatay, Mang Andres, hindi na namin kaya. Nakikita na siya ng mga anak ko. Ano ang dapat namin gawin? Sabi ni tatay. Tahimik lang si Mang Andres sandali bago sumagot. Sabi niya, hindi lahat ng espiritu ay masama. Pero kapag ang kanilang pagkamatay ay puno ng hirap at galit, mahirap silang kalmahin. Kailangan niyo siyang tulungan. Hindi sapat ang dasal. Kailangan niyo siyang ipaalam na pwede na siyang lumisan. Sabi ni Mang Andres. Nagtanong ang nanay, paano po yon? Sabi ni Mang Andres, maghanda kayo ng pagkain na madalas niyang niluluto. Maglagay kayo ng kandila sa gitna ng mesa at sabay-sabay kayong magdasal. Pero tandaan niyo, kapag tinanggap niya, tatahimik ang bahay. Kapag hindi, baka mas lumakas pa siya. Sabi ni Mang Andres. Kinagabihan, sinunod nila ang payo. Naghanda ang pamilya ng sinaunang putahe na kinuwento ng kapitbahay na laging niluluto ng matanda, ginataang gulay at pritong tilapia. Inilagay nila ito sa gitna ng mesa, nagsindi ng kandila at sabay-sabay silang nagdasal. Sa kalagitnaan ng dasal, biglang bumukas ang lahat ng bintana. Pumasok ang malakas na hangin, halos mamatay ang apoy ng kandila. Pero hindi ito namatay, bagkus ay lumiwanag pa lalo. Pagkatapos ng ilang sandali, narinig nilang lahat ang boses ng isang babae. Mahina, parang galing sa malayo. Ang sabi, salamat. Pagkasabi nito, biglang naging payapa ang paligid. Walang malamig na simoy, walang ingay ng yapak, walang gumagalaw na gamit. Akala nila doon na natapos ang lahat. Ngunit sa sumunod na araw, may bago na namang nangyari at mas nakakatakot na.
Akala ng pamilya, matapos ang ritual na ginawa nila kasama si Mang Andres, tuluyan nang natapos ang presensya ng matandang babae. Ilang araw nga'y tahimik ang bahay. Walang ingay ng yapak, walang gumagalaw na upuan, at wala na ring malamig na hangin sa gabi. Pero isang linggo lang ang lumipas, bumalik ang kakaiba. Isang gabi, habang nagkakainan, biglang nabasag ang isang plato sa sahig, kahit wala namang bumababa mula sa mesa. At sa gitna ng katahimikan, narinig nila ang tinig ng babae, mas malinaw na ngayon, "Huwag niyo akong kalimutan." Natigilan ang lahat. Napaluha ang bunso. Sabi niya, "Lola, hindi ka po namin makakalimutan. Pero sana po matahimik ka na." Sabi ng bunso. Ngunit hindi pa rin tumigil ang mga pangyayari. Kinabukasan, nakita ng panganay sa kanyang bintana ang figura ng babae, nakatingin mula sa bakuran, hawak-hawak ang isang plato. Dito na napagtanto ng pamilya na hindi sapat ang pag-aalay at dasal. May mas malalim na dahilan kung bakit hindi makatawid ang espiritu. Muling bumalik ang pamilya kay Mang Andres. Dito nila narinig ang pinaka nakakagulat na parte ng kwento. Sabi ni Mang Andres, ang matandang babae ay hindi lang basta namatay sa sunog. Naiwan siya dito dahil hindi niya nailigtas ang kanyang pamilya. Ang kanyang mga anak ay namatay din at mula noon, kinikimkim niya ang galit sa sarili. Kaya siya nakagapos dito. Sabi ni Mang Andres. Ibig sabihin, ang pakikisalo niya sa mesa ay hindi lang dahil gusto niyang kumain, kundi dahil gusto niyang balikan ang panahong buo pa ang kanyang pamilya. At sa tuwing may bagong pamilyang lumilipat, nakikita niya ang sarili niya sa kanila. Nakaramdam ng awa ang pamilya. Hindi na takot ang nangingibabaw, kundi awa at malasakit. Kaya isang gabi, nagpasya silang magdaos ng misa sa mismong bahay. Nag-imbita sila ng pari, pati ilang kapitbahay. Lahat sila nag-alay ng dasal, hindi lang para sa matanda, kundi para rin sa kanyang pamilya. Habang nagmimisa, muling naramdaman ang malamig na hangin. Ang kandila sa gitna ng mesa, biglang umapoy ng mas maliwanag. At sa huling bahagi ng dasal, nakita nilang lahat ang figura ng babae, nakaupo sa dulo ng mesa, nakangiti, at unti-unting naglaho. Mula noon, hindi na nila muling naramdaman ang kanyang presensya. Tahimik na ang bahay, payapa na ang hapagkainan. Mga kababayan, anong aral ang makukuha natin dito? Una, ang bahay ay hindi lang gusali. Ito ay tahanan ng mga alaala at emosyon. Kapag may nangyaring masakit sa loob ng isang bahay, minsan ay naiipit ang espiritu ng tao na nakadugtong doon. Pangalawa, bilang mga Pilipino, hindi natin basta binabalewala ang mga ganitong bagay. Pinapahalagahan natin ang dasal, ang respeto, at ang pakikidamay. Dahil minsan, hindi galit ang dahilan ng presensya, kundi uhaw sa pagkilala at malasakit.
At pangatlo, huwag nating kalimutan na ang hapagkainan ay simbolo ng pagkakaisa ng pamilya. Para sa atin, hindi lang ito lugar para kumain, kundi lugar kung saan nagtatagpo ang puso ng bawat isa. Kaya hindi katakatakang maging tulay din ito para sa mga espiritong naghahanap ng kanilang pamilya. Kaya kung sakaling lumipat ka rin sa bagong bahay at makaranas ng kakaibang bagay, alalahanin mo, minsan, ang kailangan lang ng mga naiwan ay isang simpleng panalangin, isang alaala, at isang pagpapatawad. Ako si Ka Elias, at ito ang isa na namang kwento ng alamat, misteryo, at paniniwala na naglalakbay sa ating kulturang Pilipino. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-save ang video para mas marami pang kababayan natin ang makasama sa ating munting pamilya. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang susunod na mga kwento ng kababalaghan. Hanggang sa muli, mga kababayan. Sama-sama tayong maglakbay sa mga alamat, misteryo, at paniniwala.